Minsan, masyado natin gustong patunayan sa mga tao na kumikita tayo ng pera. Gusto nating magyabang, gusto nating mag-flex, di ba? Kasi nga siguro nung nagsisimula tayong magnegosyo, dinadown tayo ng mga tao. Nung nagsisimula tayong magnegosyo, may sinasabi silang hindi maganda sa atin. For so long, they've been saying na hindi ka naman kumikita dyan, kalimutan mo na yan. So of course, dadating sa point na gigil na gigil ka nang ibigay sa sarili mo yung mga bagay na gusto mo. Nothing wrong with that. Except, if you are coming from insecurity, most of the time, hindi mo binibili at ginagastusan yung mga bagay na gusto mo. Ang ginagastusan mo, yung mga bagay na magmumukha kang mayaman, magmumukha kang sosyal, as if lagi kang may kalaban at lagi kang may kailangan patunayan sa mga tao. So magkakamali ka ngayon ng gastos, magkakamali ka ngayon ng decisions. Kasi pag nanggaling ka sa insecurity, minsan mag-o-overspend ka sa mga luho for the sake of flexing your money, your success to the people you don't even care about. So when you make a decision, especially spending money from your business, you have to make sure that you are not coming from insecurity. Wala kang kailangan patunayan sa mga tao. Kasi ang suot mo, binibili mo, bagay na gusto mo para sa sarili mo.